Speaking of twenty pesos per kilo na bigas, in-expand pa ho natin yung programa para po sa mga minimum uh, wage earners. Ah, papaano po malalaman ng tindahan na yung bumibili ho sa kanya ay minimum wage earner? Ano po yung mga dapat nilang ipakita?
Uh, yan nga yung pinapag-aralan, Sander, ngayon sa scheme. Identified na ng DOLE yung uh, wage earners, uh, around one hundred twenty thousand yung initial list na nabigay sa D A. At uh, isang paraan nga dyan dahil uh, identified na sila, pwedeng idaan na lang doon sa kanilang mga kumpanya o pabrika itong mga bigas na to para mas mabilis din.
Mm.
So, pero ano yan, marami namang scheme na pwede. It could be through voucher or through the Kadiwa. Uh, yan ay malaman natin sa mga susunod na araw.
Opo, kumbaga pinaplantsa pa ho natin yung magiging scheme. Pero maganda sir yung inyo pong proposal na yung bigas dadalhin na halimbawa sa factory, sa warehouse.
Yeah, uh, ano na lang yan, uh, yung logistics cost kasi F T I meron naman, or pe- baka pwedeng yung magsalo rin ng gastusin din yung uh, kumpanya o ang DOLE. Ano yan, marami naman pwedeng uh, gawin para masigurado nga na mas maayos at episyente para sa ating mga kababayan.